Habang lumalalim ang investigasyon sa malawakang korupsyon sa pamahalaan, lumabas muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hindi para magpaliwanag ng buo, kundi para depensahan ang sarili. Ayon sa kanya, wala siyang dapat ikatakot. Pero kung ganoon, bakit tila hindi siya kailanman nagpapakita ng tapang sa harap ng tunay na pagsisiyasat? Sabi niya, "I am confident because I know what we did or did not do." Pero sa isang bansang araw-araw na nilulunod ng anomalya, mula sa flood control projects hanggang sa mga ghost infrastructure, hindi sapat ang "I am confident." Kailangan ng katotohanan, hindi kumpiyansa. Ang masakit dito, ginagamit na naman ang salitang politics para takasan ang mga tanong. Ayon sa Pangulo, gusto lang daw siyang siraan ng oposisyon. Pero sa totoo lang, hindi oposisyon ang problema. Ang problema ay ang sariling anino ng korupsyon na nagmumula sa loob ng kaniyang administrasyon. Habang sinasabi ni Marcos Jr. na bukas daw siya sa investigasyon, bakit hanggang ngayon ang mga pangalan ng malalapit sa kanya gaya ni Martin Romualdez, Zaldy Co at ilang opisyal ng DPWH ay hindi pa rin hinahawakan ng batas? Bakit parang may immune system ang mga kaalyado, habang ang mga kalaban ay agad sinusuyod ng investigasyon? At oo, mayroon nga raw Independent Commission for Infrastructure, ICI. Pero kung ang mismong itinalaga ng Pangulo ang nagsusuri, may silbi pa ba ang independence? Hindi ito transparency. Ito ay palabas. Kung talagang seryoso si Marcos Jr. sa paglaban sa korupsyon, hindi siya magpapalusot. Magpapakita siya ng konkretong aksyon, hindi ng camera-ready statements. Kasi sa totoo lang, kung walang tinatago, hindi dapat defensive. Kaya't sa kabila ng kanyang mga pahayag, isang tanong lang ang nananatiling bukas. Kung talagang malinis ang administrasyong ito, bakit habang lumalalim ang investigasyon, mas lalong lumalalim din ang takot ng Malacañang sa katotohanan?